German Moreno, popularly known as Kuya Germs, or Master Showman. Ito ang bansag sa kanya sa Philippine showbiz industry. Sa panahon ngayon, kaunti na lang sa kabataan millennials ang nakakakilala, at nakakaalam kung gaano kalaki ang naging kontribusyon ng tinaguriang Master Showman of the Philippines. Balikan, at kilalanin natin si Mr. German Moreno. Si German Moreno ay ipinanganak noong October 4, 1933 sa Santa Cruz, Manila. Nagsimula ang karera ni Kuya Germs as a janitor at telonero o tinatawag na curtain raiser sa Clover Theater noong 1957. Ayon kay Kuya German, ang reason kung bakit siya pumasok ng janitor sa Clover Theater ay, bukod sa sumusweldo ka na, nakakapanood ka pa ng libre, at sa ganun paraan ay masaya at kontento na siya. Si German Moreno ay unang lumabas sa entablado bilang si Jesus Christ for a Lenten presentation. Ayon sa kanya sa isang interview, aksidente lang ang pagganap niya sa role na Jesus Christ. Propsman lang siya noon nang maispatan siya ng director. Pinaghubad siya at nang makita na butot balat siya ay sinabihan siya ng director na perfect ang katawan niya bilang si Jesus Christ. Ang kanyang kaibigang comics writer na si Pablo Gomez ang nakatulong para mapabilang sa kauna-unahan niyang pelikula na pinagbidahan ni Miss Susan Roces, produced by Sampaguita Studio. Ang ikalawa niyang pelikula ay ang Dance O Rama, 1963. This time he became a dance partner of Miss Susan Roces. Nang lumaon, ay nagpursige siyang mapabilang sa vaudeville bilang isang komedyante. Noong dekada 60 ay nabigyan siya ng malaking pagkakataon upang maging host ng pangtanghaling sari-saring palabas tuwing linggo, ang GMA Super Show. Ito ay umere ng 1978 hanggang 1982. Nang lumaon, siya ay naging host at producer ng palabas na That's Entertainment, isang palabas para sa mga kabataang nangangarap makapasok sa pag-aartista. Dito ay hinahasa ang kanilang talento sa pag-arte, pagsayaw at pag-awit. Napakaraming kabataan ang natulungan ng program ang ito kabilang na ang mga tinitingalang artista ngayon sa kasalukuyan. Ang That's Entertainment ay umere noong 1986 hanggang 1996. Nang nagsara ang programang That's Entertainment, nagbukas naman ang kanyang bagong programang Walang Tulugan with Master Showman. Ito ay nagsisimula ng hating gabi at matatapos ng alauna ng madaling araw. Ito ay tumagal mula 1997 hanggang 2016. Nakagawa rin noon si Kuya Germs ng mahigit 60 na pelikula, na karamihan ay sa bakuran ng Sampaguita Pictures. Hindi na matatawaran ang naiambag sa industriya na kanyang minahal sa loob ng 5 dekada. Si Kuya Germs din ang nagpasimuno ng Walk of Fame sa Eastwood, Quezon City na local counterpart ng Hollywood sa USA.
Para bigyan pagkilala ang mga artista, broadcasters, singers at iba pang may kontribusyon sa showbiz industry. Ligid sa kaalaman ng lahat, sarili niyang pera ang ginamit para masimulan ang proyektong ito. Sinasabing humigit kumulang na 4 na milyon ang kanyang nailabas para dito. Ilan sa mga huling nakatanggap ng kanilang star sa Walk of Fame ay sina Alden Richards, Maine Mendoza, Jose Manalo, Wally Bayola at Paolo Ballesteros. Noong January 15, 2015, isinugod sa hospital si Kuya Germs matapos atakihin sa puso. Di naglaon, nakarecover at muling nakabalik sa showbiz at nakapag-host pa ng kanyang programa sa television at radyo. Makalipas ang isang taon, matapos nagkasakit at makarecover, tuluyan nang namaalam ng madaling araw ang prominenteng TV host. Si Kuya Germs ay pumanaw sa edad na 82. Sa report ng Radyo Inquirer, inisyu ang pahayag ng pagpanaw ni Kuya Germs, ng kanyang pamangkin at co-host na si John Knight. Binawian ng buhay si Kuya Germs sa St. Luke's Medical Center dahil sa cardiac arrest, alas 3:20 ng umaga, January 8, 2016. Ayon kay John Knight, napapaligiran ng kanyang mga mahal sa buhay si Kuya Germs hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Sa kanyang burol, dinagsa ng mga tagahanga at katrabaho sa radyo at television ang labi ng kinikilalang Master Showman. Nagbigay pugay naman at inalala ng mga anak-anakan ni Kuya Germs ang pagiging matulungin nito. Hanggang ngayon, marami pa rin sa mga natulungan niyang mga artista ang nagbabahagi sa kanilang social media accounts ng mga masasaya nilang alaala kasama ang nag-iisang master showman na si German, Kuya Germs Moreno. Hindi matatawaran ang naging ambag ni Kuya Germs sa larangan ng radyo at television. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Huwag kalimutan mag-like, subscribe and share para sa more stories. Maraming salamat po.